Hindi lang inaabangan ang SB19 sa paglabas ng Hit FM Studio, kundi pagpasok pala ng SB19 Boys sa studio ng Hit FM at paglabas ng car para mag-hi, magbati at syempre makita ang SB19 Boys, the King of P-Pop, ng mga Taiwanese fans at Taiwanese Casual. Nakakatuwa lang at nakaka-amaze na hindi lang mga Pinoy fans ang nahumaling at na-in love sa SB19, kundi mga Taiwanese fans at mga Taiwanese casual. Kaya naman maraming salamat sa suporta.